Good day, Grade 7! Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa topograpiya, klima at likas na yaman ng Timog Kanlurang Asya. Ang Timog Kanlurang Asya ay kilala rin sa tawag na Gitnang Silangan o Middle East. Madalas nating mabasa sa pahayagan ang rehiyong ito dahil maraming manggagawang Pilipino ang naghahanap buhay dito sa kasalukuyan. Maraming kritisismo ang umusbong sa mga katawagang ito kaya't nagbigay ng katawagan ang nagkakaisang bansa o United Nations. Gitnang Silangan ang ginagamit ng pahayagan kapag nagbabalita ng mga kaganapan sa mga bansa nito. Subalit kung pagmamasdan sa mapa, sinakop din niya ang katimugang bahagi ng Asya, kaya't mas mainam na tawaging Timog Kanlurang Asya. Bago maganap ang unang digmaang pandaigdig, tinawag naman na Malapit na Silangan o Near East ang rehiyong Balkans sa Europa at ang Imperyong Ottoman. Narito ang mapa ng Timog Kanlurang Asya.
Topograpiya at klima. Anyong lupa. Ang mga bansa ng kabilang sa insular o mainland ay karaniwang nababalot ng mga tropical rainforest. Anyong tubig. Malawak ang mga anyong tubig dito. Mayaman din sa iba't ibang anyong tubig ng ang rehiyon. Ang matataas na magkarugtong na kabundukan ng rehiyong ito ay matatagpuan sa mga bansang Turkiya, Iran at Yemen. Narito ang larawan ng bundok Ararat ng Turkiya. Bundok Zagros ng Iran. Sa Yemen, ang magkakarugtong na kabundukan ay tinatayong may taas na 300-700 metro na umaabot sa mga hangganan ng Dagat Pulag o Red Sea.
Ang malawak na lupain naman o kapatagan sa rehiyong ito ay nagmula sa sentro ng Iraq patungong Peninsular Arabo, umaabot ito hanggang Oman. Ang hanging amihan sa rehiyong ito ay nasa hangganang bahagi ng kanluran. Nasa bahaging ito rin ang vegetation cover kaya't maraming naliligo at nagpapalamig sa mga baybayin ng bansa.
Ang klima sa bansang ito ay arid. Ang silangang bahagi naman ng peninsula ang nagtataglay ng makapal na disyerto. Ang ibang bansa o lugar naman sa rehiyong ito ay may klimang semi-arid. Ito ay may mahabang tag-init tulad ng Nicosia at Cyprus. Nagkakaroon din ng panahon ng tagyelo o snow sa kabundukan ng Troodos na nasa mga hangganan ng timog at kanlurang bahagi na may malawak na sinasakop ng bansa. Nakakaranas naman ng panahong taglamig kapag buwan ng Disyembre hanggang Pebrero. Likas na yaman. Una ay kagubatan. Ang rehiyon ay tahanan ng mga malalaking kagubatan ng Amazon sa Indonesia at Malaysia. Pangalawa ay ang ilog. Ang Mekong Chao Phraya at ilog ng Irrawaddy ay ilan sa mga mahahalagang ilog sa rehiyon. Narito ang mga larawan. At ang panghuli ay ang mga bundok. Ang Himalayas, Cordillera at mga bundok ng Indonesia ay nagbibigay tubig ulan at mineral.